Good afternoon. Gagawa po tayo ng kape 3 in 1. Ito po yung palaglagahan. Natural na 3 in 1 na kape. Okay. Ito malunggay leaves, dried. Ito yung dahon ng malunggay. O, lalagay po natin. Yan. O, meron pang isa siyat ito. Isang lutuan pa ito. Sa susunod naman. Ano po? Nakita nyo, malunggay. Hindi ko po dinudurog na ganyan parang pulbos. Kung paano kung binilad yung dahon ng malunggay nung matuyo, yan po. Ano? Ayan. O. Ngayon, lalagyan natin ng luya. Luya. Ano po, ito, iiwain ko po yung luya. Yan. Yan. Nakaano na po yan, hiwa-hiwa. Okay. Yan. Yun, isa na naman. Ano po? Yan. Mura itong luya. Yung nabili ni Sister Baby, mga mura po, hindi po magugulang. Pero luya-luya, lasa luya pa rin, luya kasi ito eh. Kanya lang, iba yung ano, yung matatanda, mas malasa yun eh. Ano po? Kumbaga, matatanda na. Yung lasa nun, matindi. Hindi kagaya pag mura, kagaya nito. Eh, lasa luya pa rin po. Pero siyempre, iba yung magugulang. O matandang luya, ika nga. Yan.
Yan, pangatlo. O, nalagay na po, ano? Ito naman yung barakong kape. Barako. Lagyan po siya natin siyang, yan, o. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na. Nakita nyo po. Nakaumbok, ah. Yan. Ayun. Meron na po akong kulong tubig. Ito. Hindi ko lang alam kung gaano karami ito. Ano po? Wala nakalagay dito kung ilan. Hanggang dito yan eh. Wala nakalagay. Kahit ito, hindi ko alam kung pangilan takal. So, ibig sabihin, ilalagay ko na po yung tubig. Ito. Bagong kulo. Yan. O, nakita nyo po, kumukulo pa. Ay umuusok, ano? Konti muna. Sasalang ko muna po sa kalan. Ito. Yan. Yung konting mainit na tubig. Ano po? Oh. Ayan. Nakikita nyo po, nagsisimmer na yung iba sa sulok, oh. Ano po? Yan, nangangamoy na. Naamoy mo ba, kaibigan? Naamoy na. Oh. Kulong-kulo yan mangyayari. Para lumitaw yung katas.
Para yung katas po, lumabas yung kapeng barako, tsaka yung luya, tsaka yung malunggay. Ano po? Tsaka ko idadagdag yung tubig. Pagkulong-kulo na. Ayan. O, tignan nyo po, ano? O, kulong-kulo, di ba? Kakatas po ng husto dyan, yung tinatawag nilang lasa. Yung malunggay, lasa ng malunggay, yung luya, at saka yung kapeng barako. Ano po? Ayan, oh. Kita nyo po, kulong-kulo. Yan. O, naamoy na po, amoy na amoy, ang bango. Yan, yan po ang natural na 3 in 1 na ginagawa ko. Kapeng barako, luya, at saka malunggay. Ito na po, ilalagay ko na yung tubig. Ayan. Kulong-kulo na po yan, oh. Katas na katas na po yan lasa niyan. Okay, ito na po. Ayan. Ilagay ko po lahat ang tubig ng kettle. Ayan, oh, kita nyo po, oh. Kasi timano, mainit naman po eh. Ayan, nakita nyo, umuusok pa. Ayan. Mamaya lang, pwede nang hanguin to. Ayan. Kita nyo po yung malunggay? Ayan, sa ibabaw. Pag kulong-kulo na yan, kusa pong bababa yan. Ano po, yan ang 3 in 1 na kape na sinasabi ko, natural, natural. O, kumukulo na siya, oh. O.
Lasang-lasa po yan. Pag-agod mo ng kapeng ito, yung pesting ehem sa lalamunan, matatanggal. Kasi po, yung luya, aagurin yung lalamunan mo. Kaya nga yung singer, oh, kumakain sila luya, di po ba? Yan, oh. Kita nyo po, kulong-kulo siya, oh. Para siyang bulkan, na galit na galit, oh. Ayan. Yan po ang aking 3 in 1. Eh, yung aking malunggay, isang salang na lang yun sa susunod. Ito, gagawin ko po ito, ilalagay ko ito mamaya pag lumamig sa ref. At dahil malasa po ito, magpapakulo pa ako ng isang kulo pa. Pag-mix, paghaluin ko na po lahat yan. Hindi ko po kasama yung sapal. Yun lang liquid. Ano po? O, dalawa po yung lalagyan kong ganyan, yung plastic na lagyan. Dalawa. Tama yun. Napupuno po yung dalawa na yon. Sa dalawang kasirola na yon. Sa kasirola, isa pa. Baka bukas na po yung isang kano, kasi palalamigin ko muna yan. Para bababa po yung sapal sa baba, para yung liquid, yun ang matitira sa itaas. Yun po ang kinukuha ko. Ito po. Ito po yung kape 3 in 1 na original. Ayan. Kita niyo po, ano? Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? 3 in 1. Malunggay, barako at luya. Kayo po, gusto niyo dayahin, pwede rin. Gayahin, hindi dayahin, gayahin. Ano po? Kaya share naman ninyo sa inyong mga kaibigan ito, kaibigan. Natural na kape, 3 in 1. Ayan, kulong-kulo po. Ayan, bago natin patayin ng kalan. O, kita nyo po. Okay na po yan. <laughs> Okay na yan, kulong-kulo na yan. Ayan, o, wala na po kulo. Patay na po yung kalan.
Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Yan. Pwede nyo pong gayahin. Nasa inyo po yan. Pero sinisigurado ko, masarap po. Ah? Masarap. <laughs> Hanggang dito na lamang, kaibigan, ang aking munting video. Ano po? God bless us all. Amen? Amen.